Kain tayo ng pamahaw, mga idol. Ito. Yung pamahaw, ibig sabihin is agahan or almusal. Na. Okay. <laughs> Ito. May isda, sinugba, manok, no? Manok na <laughs> tirang ulam kagabi at ayan, saging. Hinog tong saging, mga idol, hindi to hilaw. Eh, napansin man namin ay hindi namin namalayan na ano na nahinog na lahat, no? Saging. <laughs> Nakatago lang kasi sa sako. Yan, ito yung isda, no? Sinugbang isda. Sige, tara. Kain tayo, mga idol. Pamahaw namin ngayon. Ito kami nila na idol. Sasali na naman, mga idol. Eh, pagtapos nito, mag ano muna ako ng lupa, no? Kaya manguha man ako ng lupa. Hahakutin. Ngayon, magtanim ng pechay at magtanim ng pechay at saka luya, mga idol, no? So, kukuha ko ng lupa doon sa pupuntahan ko mamaya. Kasi malambot man yung lupa doon. Mataba yung lupa doon, mga idol. Kaya doon ako kukuha ng mga bale isang sako siguro. May lupa kami dito, <laughs> matigas man. Hindi man magsilbi tamnan. Dahil hindi man malambot yung lupa. Kaya yung tanim dito, payat din, hindi rin malusog. <laughs> Niring mo. Ay, yun na. Ay, nanasa. Ay, nagapila-pila sad. Kaliwa lang yung gamitin natin kaya may tama mo ito isa, may amoy. May amoy ang kanang kamay natin. Ito. Up. Na, hindi na tayo kumuha ng sasaw, no? <laughs> Direkta na kain.
Ko rin yung nag-ihaw nito, mga idol eh. Ay nagsugba pa na, no? Kasi yung ihaw sa amin iba man ang ibig sabihin. Ayan. Tubig. Ito yung sinugba. Yan. Kulang nga yung saging. Pero tama na to. Yun, maraming salamat, mga idol, at <clears throat> no, medyo busog na ako, no, mga idol. Salamat sa panonood and bye bye.